Salang. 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 Yung pag talaga, nagbibigay. Pusin natin yung mga dead spin mo na. Salang. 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 Please, isa pa. Hataw, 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 hataw. Hataw. pag humihiling talaga, nagbibigay. Pag humihiling, pare. Pag humihiling, nag... <coughs> ah, pa. Ay, hindi makasigaw. Spin been ngayon pa lang. Nice. Isa pa. Isa pa. Ay, na, wala ko. Isa pa eh. May nagawin lima. Nice. Ganun-ganun lang. Chani-chani lang. Pa isa-isang million lang. Sige na. Boom. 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 Boom shakala, Boom. Mm. Ah. Tawid mo, please. Tawid mo. Hello, bhai. Halo pa ng 1.8. <laughs>